Laaya, uy, atuon ka na ako si Berto, no? Mga adto may og paradise. Na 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 na. Naa ba ka si Berto Driano? Mingaw man. Ayu, ayu, Bert, gawas diha, gawas diha. Naana ko, Jeprox.
Unsa man? Ay sus, naa na puning kulang oo.
<laughs> Ah, Berto, ah, Berto.
Oh, nagpabuang-buang na pod. Ano po mga to?
<laughs> Mga tumig paradise.
Dito ka lag si Berto kay pahugason pa nako tog plato.
Rox!
Bert,
Ayaw saba, musibat ko.
Pagdali kay naglutaw-lutaw na ang mga angel sa paradise.
Hala, naglutaw-lutaw na di ay. Sige, sige, tara. Tara, Rox!
Pero gisugo man ka og panghugas.
Ay, okay raman. Kay gipatilapan raman ako sa iro para mahinlo to.
Howdag yun nimo, Bert, oy. Ah, tara, tara, tara. Hala, Bert, unsa man na? A, iti. B, chocolate.
B, chocolate!
Dili oy, iti man na. Tanawa ang porma.
Chocolate man gani na. Murag matcha man gani siguro na. Sige gani, tilawi.
Sige daw be, tilawan daw nako og chocolate ba? Chocolate yun di ay.
Hindaw be, ako daw. Eh, ite man eh.
<laughs> It's a prank! It's a prank!
May gani no, kay wala na to natamakan, pero atong natilawan.
<laughs> Piangon tata, may gani, wa na to natamakan. Ato ra natilawan.
Dili ta kansi. Mia, oy.
Tara Bert, ngita taglain tirada. Likay ang iti ha, natilawan na biya nato na. Bert, kita ka na mga manok.
Hala, Urox, lami kay nagsabaw ba?
Ato nang kuhaon, Bert.
Sakto, kay naa man kay bagno. Aron di ta masakpan.
Tama!
Rox, gunitang liog kay nisaba.
Ablihing bag, ablihing bag. Bert, tanggalon sa na akong ikot ha.
Dali eh, basig maabot ng tag-iya. Agay! Rox, dali eh, Rox, dali eh.
Agay!
Hoy, unsa na manok?
Patay, Rox!
Dagan, Bert!
Kani yung mga bataan ni hilabtanon kaayo tugan ta ni tagiya.
Ayo! Ayo!
Oh, unsa man?
Mads, inyong manok gilabtan, gikawat.
Ha? Pangdirbe ba yato ni Buknoy?
Nagisod sa bag sa mga kwanggol oy.
Buknoy! Buknoy! Imong manok gipanghilabtan na.
Unsa man? Unsa man?
Pre, imong manok gikawat na.
Eh, puti kamay, pre. Asa ato katong panderbe?
Walay lain katong buyog.
Puti kamay, pre. Kailan ako na kinsa nagkuha. Tara, ubalik ko.
Bert, unsaon man taning manok?
Ibaligya or tinulahon?
Ibaligya para makapalit ta og suyop.
Pre, pre. Oh, mao na pre, mao na pre.
Hoy! Patay! Kamu na pod. Gibigwasan na po niyo na akong manok. Karon na mo mga buguya mo. Mga lugar. Dito, dito, dito.